Samantala, nakalusot na rin po sa third at final reading sa Senado ang kontrobersyal na RH Bill. At makakausap po natin ngayong umaga si Senadora Miriam Defensor Santiago. Good morning, Senator. Si Mariz Umali po ito sa Kape at Balita.
Grace?
Opo. Paano na?
Grace and Maurice.
Good morning po.
And Susan? Who are my hostesses?
Oo. Senator, una po sa lahat, paano po ba yung naging proseso? Ang mga pagkakaalam po natin dahil nga certified as urgent, talagang dinire-diretso na po ito sa third reading. Hindi na po hinintay yung 3 araw.
Oo, malaking tulong yung certification ni President Aquino.
Okay, kapag tuluyan na po naisabatas, ano po ang magiging benepisyo nitong RH bill? Naririnig natin yan, pero pwede po bang pakibanggit ulit yung mga talagang magiging benepisyo nito sa mga mamamayan, especially sa mga kababaihan?
Una, kung ang babae ay buntis, lalo na kung mahirap na babae, pag pumunta siya ng ospital na pampubliko, katungkulan ng mga empleyado doon, ng mga doktor at nurse doon, at iba pa, mga barangay health workers, naturuan siya tungkol sa iba't ibang mga paraan para hindi siya manganak kaagad-agad pagkatapos itong panganak niya. Iyan ang tinatawag nating reproductive health. Halimbawa, ang turo ng mga doktor ay na huwag manganak ng sobra sa minsan bawat 2 taon. Kaya hindi pwedeng manganak ng taon-taon dahil malamang sa magkasakit o baka mamatay pa ang nanay at ang sanggol. Kaya lahat ng itong mga impormasyon na ito sa ilalim ng batas ay dapat ibigay sa nanay na buntis na nagpapacheck up dyan sa ospital o kaya ay manganganak na lang. Pagkatapos, kung talagang mahirap siya, ang ospital na mismo ang mamimigay sa kanya ng hinihingi niyang contraceptives, yung hindi siya muna manganganak. Mamili siya kung anong gusto niya, tuturuan siya ng tinatawag na natural method ng Iglesia Katolika, kung gusto niya yon. Ngayon, kung gusto naman niya, lahat ng mga paraan ng contraception, ituturo sa kanya at siya ngayon ang mamili kung anong gusto niya. Kung mamimili siya naggagamit ng condom ang mag-asawa, bibigyan na lang siya ng condom. Yun na ang pinaka-main objective ng ating panukalang batas.
Okay, parang sinasabi po na it's a victory for women itong pagkakapasa nga po sa third and final reading po. Pero ang sinasabi po ng Simbahang Katoliko, it's a sad day for the Catholic Church. Ano po ang reaksyon po ninyo?
Natural lamang dahil nagkampanya talaga ng todo-todo ang Iglesia Katolika. Ito lang Catholic Church ang siyang katangi-tanging pananampalataya sa ating bansa na kontra sa RH. Lahat pabor sa RH, pati ang mga Muslim. Halimbawa, Iglesia ni Cristo, mga Protestante, na sari-saring mga denominations, pati ang pinaka-highest religious authority sa Muslim Mindanao, Lahat pabor. Ang Catholic Church lang ang against. Ngayon, ang Catholic Church, hindi naman binubuo yan lang ng mga pari o ng mga madre o ng mga obispo. Sa bagong pagtuturo sa ilalim ng Vatican II, ang Catholic Church ay ang lahat ng mga Katoliko. Kaya sa survey, makikita mo na maski nagkakampanya laban sa RH ang mga Katoliko na obispo at pare, sa survey makikita mo na ang mga Katoliko pabor pa rin sa RH. Kaya hindi mo masasabi that the Catholic Church is against RH kung hindi the Catholic Bishops' Conference of the Philippines.
Alright, Senator, may mga tanong din po ang kasama natin si Susan.
Senador, Senador, good morning po.
Hey Susan, how are you?
I'm okay. Merry Christmas po. And, Senador, meron ba dapat ipag-alala yung mga bumoto ho na pabor dito sa RH bill dito po sa Simbahang Katoliko, lalong-lalo na po yung mga tatakbo, kakandidato sa susunod na eleksyon, sa susunod na taon?
Ang pinakamagaling na sagot dyan ay ang kaso ng dating senador na Juan Flavier na doktor at dating Secretary of Health. Nung Secretary of Health siya, namigay ba naman ng kondom ng libre sa mga mahihirap? Di nagimbal ang Iglesia Katolika at Katoliko pa naman itong si Senator Flavier. Sinabi ng mga obispo, ayaw nila yung ginagawa niya. Sige pa rin siya. Hanggat sa sinabi ng mga obispo, kakampanya ang buong kaparian laban sa kay Flavier nang tumakbo siyang senador.
Apo.
Nanalo pa rin siya. Talagang nagkampanya ang mga hardcore Catholics at led by their priest or their bishop against Flavier, but he won. Di ibig sabihin, there's no such thing as a Catholic vote. Dahil ang mga pinagsasabi ng mga Santo Papa, kung sino-sino man sila, palagi na una ang ating budhi or ang ating konsyensya personal sa mga sinasabi doon ng mga kaparian lamang o mga obispo. Maski Santo Papa, kailanman hindi nagsabi na kailangan sundin ang turo ng simbahan laban sa RH. Yan ang tinatawag ng walang ginawa ang Santo Papa na tinatawag na infallible statement. Infallible means na kailangan sundin mo talaga yan. Pero kung tungkol sa moralidad, kailanman ang Santo Papa hindi naglalabas ng tinatawag na infallible declaration. Kaya, yan ang rason kung bakit pagkatapos ng Vatican II, ang inuuna na ngayon ang tinatawag na primacy of conscience. Una sa lahat, ang budhi or konsensya ng Katoliko, hindi ang sinasabi sa kanya ng mga pari o ng mga obispo. Kaya makikita mo na simula ng Vatican II, payag na ang mga Katoliko sa RH at makikita natin sa mga survey dito sa Pilipinas.
Ano mensahe niyo doon sa ano, Senadora, doon sa hanggang ngayon po ay mabigat ho yung loob at <laughs> hindi pa rin ho matanggap yung pagkakapasa nito?
Well, maski nung nagkakampanya kami para sa RH at meron kami mga kaibigan na anti-RH naman doon sa Senado, nag-usap-usap na kami na kung yun talagang panindigan namin sa isa't isa, magiging kaibigan pa rin kami pagkatapos ng botohan. Maski anong mangyari, sino man ang manalo, basta magkaibigan kami dahil ginagalang namin ang mga prinsipyo ng isa't isa. Kaya makikita mo kahapon, yung mga pro-RH kamukha ko. Pagkatapos ng maikli na talumpati ng mga senador na pinapaliwanag nila bakit ang boto nila ay oo o hindi. Pagkatapos niyan, maski yung mga anti-RH, kinukumusta namin ni Senator Bong Marcos na nakaupo sa tabi ko. Pagkatapos, pangatlo sa aming row, si Senator Villar na anti-RH naman. Kaya, nang nag-explanation vote si Senator Villar, halimbawa, kinokongratulate namin siya ni Senator Marcos dahil magkaibigan kami, mga seatmates kami.
Apo.
Kaya ganun ang attitude ng karamihan doon. Wala kaming samaan ng loob. Tanggap namin kung ano ang majority vote dahil yun ang nakalagay sa rules of the Senate. Kaya magkaibigan pa rin kami.
Apo. Oo, so bati po kayo, Senador Enrile.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, ninong pa niya yan eh.
Kasi wala nalimutan. Wala daw ang pangalan kasi yung regalo, Senadora eh. <laughs> Anyway, Senadora, maraming salamat po.
Dalawa kami ni Pia. Binalik aming regalo. Okay lang sa amin.
Lagyan na lang ng pangalan, ano. Maraming salamat po, Senadora.
You're very welcome.
Merry Christmas po.
Bye.
Merry Christmas, Senadora Miriam Defensor Santiago.
Bye! Merry Christmas po!